Ika-35 Kabanata. Bukod dito'y sumagot si Elihu at nagsabi, Iniisip mo bang ito'y matuwid? O sinasabi mong, ang aking katuwiran ay higit kaysa Diyos, na iyong sinasabi, anong pakinabang ang tatamuhin mo? At anong pakinabang ang tataglayin kong higit kung ako'y nagkasala? Sasagutin kita, at ang iyong mga kasamahang kasama mo. Tumingala ka sa mga langit at iyong tingnan, at masdan mo ang mga alapaap na lalong mataas kaysa iyo. Kung ikaw ay nagkasala, anong iyong ginagawa laban sa kanya? At kung ang iyong mga pagsalangsang ay dumami, anong iyong ginagawa sa kanya? Kung ikaw ay matuwid, anong ibinibigay mo sa kanya? O anong tinatanggap niya sa iyong kamay? Ang iyong kasamaan ay makapagpapahamak sa isang lalaking gaya mo, at ang iyong katuwiran ay makapagpapakinabang sa anak ng tao. Dahil sa karamihan ng mga kapighatian, sila'y humihiyaw. Sila'y humihingi ng tulong dahil sa kamay ng makapangyarihan. Ngunit walang nagsasabing, saan nandoon ang Diyos na may lalang sa akin, na siyang nagbibigay ng awit kong gabi, na siyang nagtuturo sa atin ng higit kaysa mga hayop sa lupa, at ginagawa tayong lalong pantas kaysa mga ibon sa himpapawid. Dooy tumatawag sila, ngunit walang sumasagot, dahil sa kapalaluan ng mga masamang tao. Tunay na hindi didinggin ng Diyos ang walang kabuluhan, ni pakukundanganan man ito ng makapangyarihan sa lahat. Gaano pa kaliit kung iyong sinasabing hindi mo nakikita siya. Ang usap ay nasa harap niya at iyong hinihintay siya. Ngunit ngayon, sapagkat hindi niya dinalaw sa kanyang galit, ni ginunitamang maigi, kaya't ibinubuka ni Job ang kanyang bibig sa walang kabuluhan. Siya'y nagpaparami ng mga salita na walang kaalaman.